Mga kababayan, may isang nakakabilib na balita na ngayon ay gumugulat sa buong mundo. Isang Pilipino raw ang isa sa mga itinuturing na malakas na kandidato na posibleng maging uh, susunod na Santo Papa. Yes, you heard that right. Posibleng ang next Pope ay isang Pinoy. At ang pangalan niya, Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, dating arsobispo ng Maynila at ngayon ay isa sa mga pinakamakapangyarihang leader sa Vatican. Pero sino na nga ba siya? Bakit pinag-uusapan siya ng buong mundo? At totoo nga bang kaya niyang maging Pope na? Tara, pag-usapan natin. Si Cardinal Tagle ay ipinanganak sa Manila noong nineteen fifty-seven. Isa siyang pari na inordinahan noong nineteen eighty-two. At mula noon, kilala siya bilang isang taong simple, approachable at malapit sa masa, mahilig ngumiti, mahilig makinig. Kaya nga tinatawag siya ng ilan bilang The Asian Francis. Kasi pareho sila ni Pope Francis sa estilo ng pamumuno. Makatao, mapagkumbaba at hindi elitista. Noong twenty eleven, hinirang siya bilang arsobispo ng Maynila. At ngayon siya ay nagsisilbi bilang pro-prefect ng Dicastery for Evangelization, isang mataas at makapangyarihang posisyon sa Vatican. Kung tutuusin, siya ang isa sa mga pangunahing lider na humahawak ng misyon ng simbahan sa buong mundo. Ayon sa Time Magazine, isa siya sa mga malalakas na papabili o mga kardinal na pwedeng ihalal bilang Santo Papa. Pero bakit siya? Una, kilala siya sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. Pangalawa, kinakatawan niya ang Asia, ang kontinente na may pinakamalaking populasyon, pero wala pang naging Santo Papa. Pangatlo, malapit siya kay Pope Francis. Ilang beses na siyang hinirang sa mahalagang mga posisyon at suportado siya ng mga reformist sa loob ng simbahan. Siya ang mukha ng isang simbahang bukas, makatao at hindi nakatali sa tradisyon lamang. Kapag ang Santo Papa ay namayapa o nagbitiw sa tungkulin, nagkakaroon ng tinatawag na conclave. Lahat ng kardinal na may edad eighty pababa ay nagsasama-sama sa Sistine Chapel. Doon bumuboto sila hanggang may maihalal. Kaya kahit malakas si Cardinal Tagle, maraming factors ang pwedeng makaapekto, tulad ng kanyang edad, pananaw sa mga issue at suporta mula sa iba't ibang rehiyon ng mundo. Hindi rin nawawala ang mga batikos. May ilang nagsasabi na siya ay masyadong liberal, masyadong progresibo. May ilan ding conservative cardinals na baka mas pabor sa mga kandidato mula Europe o Latin America. Pero hindi nila pwedeng balewalain. Si Cardinal Tagle ay may karisma, may puso, at may kakayahang mamuno sa isang modernong simbahan. Isipin mo lang, isang Pilipino ang leader ng mahigit isang bilyong Katoliko sa buong mundo. Hindi lang ito simbolo ng pananampalataya. Ito rin ay simbolo ng pag-angat ng mga Pilipino sa pandaigdigang entablado. Hindi lang tayo tagasunod, eh, kundi posibleng maging gabay. At kung sakaling mangyari, magiging bahagi tayo ng kasaysayan. Mga kababayan, Sa tingin niyo ba, panahon na para sa isang Pope na Pilipino? Pope Tagle, na posible nga ba? I-comment nyo sa baba ang inyong opinion. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Ito po ang inyong Daily Balita P H at hanggang sa susunod na episode, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang pananampalataya.